Noong ika-30 ng Hulyo, mga pangunahing pandaigdigang balita, kabilang ang Business Insider, The Express at The Kyiv Independent, ay nagulat ng isang nakakamanghang operasyong militar na nagdulot ng malaking gulat sa komunidad ng depensa. Inilathala ng mga pahayagang ito ang mga detalyadong ulat kasabay ng isang video mula sa Defense Intelligence Agency, GUR ng Ukraine na nagpapakita ng isang matapang bagong taktika sa labanan sa Black Sea. Kinunan mula sa pananaw ng mga unmanned aerial vehicle, ang video ay hindi lamang nagpakita ng katumpakan ng pag-atake, kundi nagbigay diin din sa sopistikadong teknolohiya ng drone ng Ukraine. Ipinakita ng video ang sandali ng ang mga first-person view FPV drone na inilunsad mula sa maliliit na unmanned surface vessel ay tumama sa estratehikong plataporma ng langis ng Russia na Petro Godovanets malapit sa baybayin ng sinakop na Crimea. Ito ang unang paggamit ng Ukraine ng mga FPV drone na inilunsad mula sa dagat, isang malaking pagbabago sa unmanned warfare. Ang malabong pero dramatikong mga visual ay nakakuha ng atensyon sa buong mundo, hindi lamang dahil sa katapangan, kundi dahil sa talino ng Ukraine sa isang hindi pantay na labanan laban sa Russia. Bawat pagsabog sa plataporma ay malinaw na nakunan na nagpapakita ng lakas ng maliliit na drone laban sa isang mabigat na armadong kuta sa dagat. Noong unang bahagi ng Setyembre 2024, sa isang lihim na command bunker na nakatago sa mga inabandonang industrial zone malapit sa daungan ng Odessa, nagsimulang magplano ang elitong Raven Team, isang espesyal na unit ng operasyon ng GUR ng isang matapang na misyon. Binubuo ng mga piloto ng drone, teknisyan at mga taktikal na eksperto, ang koponan ay inatasang itarget ang platapormang Petro Godovanets na sinakop ng Russia noong 2014 at ginawang sentro ng pagsubaybay at logistics sa Black Sea. Ang operasyon ay nangangailangan ng tumpak na koordinasyon at teknikal na kadalubhasan sa ilalim ng patuloy na banta ng pagkakakilanlan. Matatagpuan humigit kumulang 77 kilometro mula sa baybayin ng Crimea, ang platapormang Petro Godovanets ay isang estratehikong asset, nilagyan ng radar, mga sistema ng komunikasyon at permanenteng detalye ng sekuridad.
Ang pagsira dito ay makakagambala sa mga operasyon ng Russia at magpapadala ng malakas na mensahe tungkol sa kakayahan ng Ukraine sa malayuang pag-atake. Halos kasing laki ng isang football field, ang plataforma ay sumisimbolo sa dominasyon ng Russia sa Black Sea, kaya't ang pag-target dito ay isang estratehikong pahayag. Nagsimula ang pagpaplano ng misyon sa pagsusuri ng impormasyon. Ipinakita ng mga satellite imagery at reconnaissance report ang mga depensa ng plataforma, isang network ng mga short-range air defense system, kabilang ang mga misil na Tor M2 na may saklaw na 12 kilometro at taas na 10 kilometro, at mga sistema ng Pantsir S-1 na may saklaw na 20 kilometro na nagsasama ng mga misil at 30 mm kanyon, kasabay ng 12.7 mm na DSHK heavy machine gun para sa mga mabababang target. Ang radar na Kasta 2E2 ng plataforma ay kayang makakita ng maliliit na bagay sa layong 10 hanggang 15 kilometro na ginagawang halos imposible ang mga karaniwang pamamaraan. Kinilala ng Raven Team ang mga compact, high-speed FPV drone na may tumpak na kontrol bilang perpektong kasangkapan upang lampasan ang defense grid na ito. Ang pinakamalaking hamon ay ang paglulunsad ng mga drone mula sa bukas na Black Sea ng walang mga fixed platform na humantong sa makabagong paggamit ng maliliit na bangka bilang mobile launchpad, isang konseptong hindi pa nasubok sa labanan. Ang mga napiling FPV drone ay mga na-upgrade na quadcopter. Bawat isa ay may timbang na humigit kumulang 2 kilo at may dalang 1 kilo at 5 gramong high explosive warhead, katumbas ng isang 155 mm na artillery shell. Nilagyan ng mga high-resolution camera, nagpapadala sila ng live na video sa pamamagitan ng 5.8 GHz na signal ng radyo na may saklaw na 10 kilometro sa ilalim ng ideal na kondisyon. Tiniyak ng mga GPS module, remote control system, VR goggles at tablet ang tumpak na operasyon na may AES 256 encryption upang kontrahin ang signal jamming ng Russia. Pinili ng koponan ang 9 metrong Zodiac Mill Pro Herculane Rigid Inflatable Boat RIB na pinapagana ng 250 horsepower na makina na kayang umabot sa 74 na kilometro bawat oras. Ang mga bangkang ito ay sapat na maliit upang makaiwas sa radar pero matibay para sa kondisyon ng dagat na 4 hanggang 5. Pininturahan ng sea gray para sa stealth, sila ay nagsama sa tubig.
Isang malaking hadlang ang pagpapanatili ng mga signal ng kontrol ng drone habang mabilis ang paggalaw ng bangka. Nakabuo ang koponan ng isang directional antenna system na nakakabit sa mga bangka na nagsisiguro ng matatag na koneksyon hanggang 8 kilometro. Nakipagpulungan ang mga espesyalista sa impormasyon sa mga unit ng hukbong dagat upang mangolekta ng datos tungkol sa panahon at agos na nag-o-optimize ng kondisyon para sa pag-atake sa gabi ng ika-11 ng Setyembre. Ipinahiwatig ng datos ng meteorological satellite ng NATO ang mababang ulap na nagpapababa ng pagkakakilanlan ng mga optical sensor ng Russia. Alas 6 ng gabi noong ika-11 ng Setyembre 2024, habang lumulubog ang dapit hapon sa Black Sea, umalis ang tatlong Zodiac na bangka mula sa Odessa ng tahimik. Bawat bangka ay may dalang apat na miyembro ng crew, isang driver, espesyalista sa radar, piloto ng drone at technician. Inilunsad ng Raven Team ang 12 FPV drone na bawat bangka ay may dalang apat sa pansamantalang launch rack. Ang mga drone ay nakalagay sa mga waterproof shell upang makayanan ang spray ng dagat. Nilagyan ng military-grade GPS at naka-encrypt na radyo, ang mga bangka ay nagpanatili ng patuloy na komunikasyon sa command ng Odessa. Ang mga crew ay nagsuot ng magaan na body armor at night vision gear, handa para sa mga emerhensya. Ang 3 oras na paglalakbay patungo sa target ay sumunod sa isang V-formation upang mabawasan ang pagkakakilanlan. Pinanatili ng mga bangka ang 56 na kilometro bawat oras upang makatipid ng gasolina at mabawasan ang ingay ng makina. Ipinahiwatig ng datos ng panahon ang kondisyon ng dagat na tatlo na may magaan na hangin mula sa hilagang kanluran, perpekto para sa paglulunsad ng drone. Sinubaybayan ng mga espesyalista sa radar ang mga signal ng air defense ng Russia gamit ang mga radio frequency detector, habang ang mga bangka ay nanatili sa 112 kilometro mula sa baybayin ng Crimea bago lumapit. Nakipag-ugnayan ang mga crew sa pamamagitan ng naka-encrypt na radyo na nagpapanatili ng mahigpit na katahimikan upang maiwasan ang interception.
Sa 20 kilometro mula sa Petro Godovanets, nagpabagal ang mga bangka sa 18 kilometro bawat oras at inaktibo ang mga electronic countermeasure. Ang isang ALQ-99 jamming system ay naglabas ng mga pekeng signal upang lituhin ang radar ng Russia. Sinubok ng mga piloto ng drone ang kagamitan, tinitiyak na gumagana ang mga kamera at kontrol. Sa dilim, ang mga screen ng tablet at VR goggles ay nagbigay ng mahinang liwanag habang naghahanda ang mga piloto para sa pag-atake. Ang tensyon ay bumalot sa mga crew, bawat isa ay alam na ang isang pagkakamali ay maaaring magdulot ng kabiguan sa misyon. Alas 9:30 ng gabi, 8 kilometro mula sa target, nagsimula ang pag-atake. Ang Black Sea ay lubos na madilim na may mga mahinang ilaw lamang mula sa plataforma, 50 metro sa itaas ng tubig. Inilunsad ng Raven Team ang lahat ng 12 drone sa tatlong alon ng apat na may pagitan ng 30 segundo upang lampasan ang mga depensa ng Russia. Huminga ng malalim ang mga piloto, mga kamay na mahigpit na nakahawak sa mga kontrol, handa para sa isang walang humpay na laban. Ang unang apat na drone, inilunsad mula sa pangunahing bangka at pinilotohan ng veteranong Shadow, ay umalis mula sa mga manual rack bago lumipat sa autonomous flight. Naglakbay sa 120 kilometro bawat oras na 16 na metro lamang sa itaas ng tubig, iniiwasan nila ang radar detection. Ipinakita ng mga FPV camera ang mga alon sa ibaba habang lumilinaw ang mga ilaw ng plataporma. Si Shadow, gamit ang VR goggles, ay nagmaneho ng pangunahing drone kasabay ng iba pang tatlo na nakaprogram sa isang triangular formation. Ang kanyang screen ay nagpakita ng mga pula at berdeng linya para sa distansya at anggulo. Ang hum ng makina ng drone ay nahalo sa dagundong ng dagat. Sa 3 kilometro, ang mga jamming signal ng Russia ay tumama sa mga drone. Inaktibo ng koponan ang mga anti-jamming protocol, lumilipat sa mga backup frequency. Nakita ng radar na Kasta 2E2 ang mga drone sa 2.5 kilometro na nag-trigger sa mga DSK machine gun.
Ang mga pulang tracer round ay nagpainit sa kalangitan, pero ang mababang altitude at bilis ng mga drone ay nagpahirap sa pagtama sa kanila. Inayos ni Shadow ang landas ng pangunahing drone para sa isang angled strike sa pangunahing radar ng plataforma. Sa bangka, sinubaybayan ng mga teknisyan ang mga signal, habang ang mga driver ay nagpapanatili ng katatagan ng mga sasakyang pandagat sa gitna ng mga alon. Sa 500 metro, ang drone ni Shadow ay tumama sa isang malaking radar antenna. Ang 1 kilo at 5 gramong warhead nito ay nag-apoy ng maliit na fireball na niyanig ang sentro ng plataporma. Ang iba pang tatlong drone ay tumama sa isang DSK gun, isang fuel storage area at crew quarter. Ang mga sunod-sunod na pagsabog ay nagpagulo sa mga depensa na nagbigay daan para sa karagdagan mga pag-atake. Ang usok at apoy ay nagpailaw sa plataporma na may mga pagsabog na umalingawngaw sa buong dagat. 30 segundo pagkatapos, ang pangalawang alon na pinamunuan ng piloto na Viper ay inilunsad mula sa pangalawang bangka. Inaktibo ng mga puwersa ng Russia ang Pantsir S-1 na nagpapatok ng mga short-range missile. Isang drone ang nawasak sa 1 kilometro sa isang pagsabog sa himpapawid, pero ang natitirang tatlo ay nagzigzag upang maiwasan ang putok. Ang swarm na taktika ni Viper ay lumikha ng mga pekeng target na nagpalito sa mga depensa. Ipinakita ng kanyang camera feed ang mga misil ng Russia na dumadaan habang siya ay kalmadong nag-aayos ng mga landas ng drone sa gitna ng mabigat na putok. Isang drone ang nagtarget sa generator ng plataporma na nagbibigay ng kuryente sa radar at komunikasyon. Ang pagsabog ay nagdulot ng bahagyang blackout na pansamantalang nag-disable ng pangunahing radar. Ang iba pang dalawang drone ay tumama sa mga defensive position, sinisira ang isa pang DSHK gun at sinisira ang helicopter pad. Umusok ang itim na usok habang ang mga tropa ng Russia ay nagkagulo, hindi kayang kontrahin ang bilis ng mga drone. Ang huling alon na pinamunuan ni Ghost alas 9:30 ng gabi ay nagtarget sa mga huminang depensa. Ang mga drone ay lumipad sa 10 metro gamit ang usok mula sa mga naunang pagsabog bilang takip.
Ang drone ni Ghost ay tumama sa command center, sinisira ang kagamitan sa komunikasyon. Ang iba pang tatlo ay tumama sa isang ammunition storage area na nag-trigger ng malaking pangalawang pagsabog na niyanig ang plataforma. Isang haligi ng usok ang umakyat ng daan-daang metro na nagmamarka ng rurok ng pag-atake. Ang 5 minutong pag-atake ay nakakita ng 11 sa 12 drone na tumama sa kanilang mga target. Sinisira ang radar na Kasta 2E2, dalawang DSHK gun, isang generator at bahagi ng command center. Nag-ulat ang GUR ng malaking pagkalugi sa tauhan at kagamitan na nagpagulo sa mga operasyon ng Russia sa loob ng mga linggo. Nanatili ang mga hindi na-verify na pagtatantya ng pinsala dahil sa limitadong independenteng datos, pero ipinakita ng mga satellite imagery ang malaking pinsala na may mga nasunog na lugar at nawasak na kagamitan sa radar. Pagkatapos ng pangatlong alon, umatras ang mga Zodiac na bangka patungong timog kanluran gamit ang dilim at jamming upang maiwasan ang paghabol. Isang patrol vessel ng Russia ang nakita sa 15 kilometro ang layo pero hindi makalapit dahil sa bilis ng mga bangka. Pagsapit ng alauna ng madaling araw noong ika-12 ng Setyembre, ligtas na nakabalik ang lahat ng bangka sa base malapit sa Odessa nang walang pagkalugi. Nagyakapan ang mga crew sa tahimik na tagumpay, alam ang mahabang laban na hintay pa. Ang pag-atake noong ika-11 ng Setyembre 2024 ay hindi lamang isang taktikal na tagumpay kundi isang patunay sa inobasyon ng Ukraine sa modernong digmaan. Ang mga FPV drone na inilunsad mula sa dagat ay nagbukas ng bagong kabanata sa labanang pandagat na nagpapatunay na ang cost-effective na teknolohiya ay maaaring hamunin ang mas malalaking puwersa. Ang operasyon ay nagpapahiwatig ng kakayahan ng Ukraine na tumama sa mga estratehikong asset ng Russia kahit saan sa Black Sea. Ang maingat na pagpaplano at pagpapatupad ng Raven Team ay nagpakita na ang pagkamalikhain at determinasyon ay maaaring magpabago sa labanan ng hindi pantay na digmaan. Ang misyong ito ay nagpahina sa Russia at nagbigay inspirasyon sa mga puwersa ng Ukraine na nagpapatibay sa kanilang paniniwala sa tagumpay laban sa isang mabigat na kalaban.